Ano giingon kasamang kay sa una, inig-ingon nga kuan labi na dito sa baryo, siguro atog sugotong kuan day dako nagkalubihan ha, mo na siguro anang dakog kalubihan. Pero karon di na siguro aday kanang anak og kontraktor.
Wa gabae.
Ah, di man gani anak og kontraktor, anak og district engineer.
Wa gabae.
Labi pag anak ka ni Wawaw.
Wa gabae.
Gapiyong-piyong lang tong Wawaw da at balikan may gala. <laughs> Pag-imbestigar may higala sa Senate Blue Ribbon Committee. Gapiyong-piyong gahiyong-hiyong lang tong mata ato. Katong uh, President and C E O mga higala sa kuan kini ni ang uh, Wawaw nga kuan. Ngano ginganlan sa tog Wawaw dai tong iyang kumpanya? Murag sagol ko ano Wawaw. Mura ba <laughs> nakita mo sa binili no ba? Wow, wow, wow. Ato lagi katawa-katawa mga sukit tigpaminaw. Ah, matod pa kuno anak nga dalaga sa una kay maingon gyud siguro aday kana si kuan day kay dako kayutaan. Ang uban po kana day kana day kay dako dako na og uh, kuan kalubihan. Ang uban maingon kanang kinatintala tong naay kuprasan. Ikaw may gopa-gopa sa atong pamilya, ah, ikaw may makaluwas gyud ha. Ikaw may gopa-gopa. Ala, pangita tong asindero, ha. Ayaw ko na una ay mo kugalingon napal ba kay mga manghod, ha? Ikaw may gopa-gopa, paningkamot gyud ha, nga makakita ka. Ang uban po maingon day nga katong kapitan sa barko ha. Karon wa na oy, maingon na siguro ka ng kontraktor. O di man gani kontraktor kanang taga D P W H, labi pag district engineer. Matingala ka district engineer mahigala. Pwede lang sa mga tarong ha. Kana mga district engineer o kana mga regional directors mahigala sa D P W H, pida di mahimog usa ra ka sakyanan dekin. High-end pa gyud. Mga balay mahigala, mga kuan gyud kayo. Kana gyud mga higalang high-end nga mga subdivisions. Ang ngilngig kay mga balay, ha? Unya kini ni ang klarohon tani kini sa Arevalo, klarohon tani ha. Unsa man ni sa Arevalo? Mark Alan Arevalo sa Wawao. Tinuod ka niya siya mo'y president and C E O or dami rin siya day. Siya lagi patambong dito, ikaw may president president dito sa ato. Nahalatambong dito ang uh, Senate investigation.
Pero basin po siya ha, bro, tag di taga tuori, thirty anyos pagkapin no? thirty years old pagkapin. Unya niyang paid up capital, unsa man ni sole proprietorship ni? Jesus, dako ara bag nakuha, mahigala, nga kini ni ang kontrata sa flood control? Ha? Pilay nakuha sa flood control sa Wawao? Ha? Kinakuha sa nakuha, mga higala, forty-two. Ha? Ang nakuha, mahigala, forty-two projects. Ang nakuha. Dili pod baya sa lower house, di pod, mahigala, goy, naganam-anam naman ni Roman kung ingon usa kay direction aning investigation karon ha. Kay diri sa lower house o dito sa upper house doon na may mga kontraktor nga niangkon na. Una-una sa kontraktor day. Doon na po uban pod nga nakaangkon, doon na po uban napugos og angkon, na po uban, mahigala, nga anis na po ni angkon nga niamot sila panahon sa eleksyon. Ang Wawao dunay forty-two projects didto, mahigala, sa Bulacan. Ayay ni araba po'y daghang project day. Nya po'y naka-project og daghan dito sa Sorsogon. Kinahanglan mo tingog yung Senador Chiz Escudero ani kay miingon man tong usa ka contractor inday kin nga nakaamot sa thirty milyones kang Chiz. Chiz Escudero. Pero di lang po natuhok man dayon ha. Kay ingon mo to siyang uh, wa pa man ta kabati sa side ni Chiz pod ani. Pero uh, may makatingog si Chiz anang kalakiha. Ikaduha, ingon po siya dahil nga uh, actually kuan to kana na ang ako tong personal nga kwarta. Bot niya, mga higalang, kuan kay murag doon na nakatambag tong usa, abogado ba kato niya ray? Gitambagan sa isa nga uh, katotoang thirty million dito sa kumpanya. Ako tong personal. So kini ni ang murag gusto niyang ipa i-justify, mahigala. Subot pasabot nga uh, kwanto siya wa toy kayo ikuan. Why issue ana kay gikuha to nako sa pikas bulsa, dili sa pikas. Kining Wawao Builders, ah, Wawao Builders nakakuha og forty-four projects sa Bulacan. Unya ang nationwide niya four billion kapin. four point three seven billion. Hinon mas dako-dako pas Q M ha. Kay seven billion man ka Q M kapin. Ang kiniya four point three seven billion. Pero gahiyong-hiyong man lang kuning tawhana mo na ang atong ipakita balik. Bi gahiyong-hiyong-hiyong lang niya. Kamo nakakita naman mo anay, pero ako lang ibalik gamay ha kay atong analisaron, mahigala, tanawar ko niyang tinubagan, mga suking tigpaminaw. Gahiyong-hiyong lang ning kagwang.
Kaya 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 sige ko no. Be, Joel Villanueva mo inauna nangutana pero kay Joel po doon na po yung mga doon na po yung mga issues ani pero medyo isugon man siya mangutana. Amot lang ka ha kay mas maayo po manghigal lang maklaro to sa ani. Ha? In fairness po ni Joel. Be, ato paminawon sa kuno ni Be gamay lang ha, be be be.
Ayan, si ah, Madam Roma.
Saint Timothy and I think Wawao is here.
Me, me, yeah, yeah, Saint Timothy, meron kayong ghost project sa Bulacan?
Mister Chair, wala po.
Categorically. Tapos yung Wawao.
Wow wow.
Good morning po.
Yeah, can you answer yes or no?
Okay ni.
Ghost project? Can you turn on the microphone, please?
Oh, oh.
It's a yes or no question, sir. Wow, you're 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 looking you, you you're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't...
Wow.
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mister Arevalo?
Um, I invoke my rights for self-incrimination, Your Honor.
My God. The, the question of the majority floor leader is very simple.
Isa ko no klaro klaro.
It's very simple. Do you have any ghost project in any of the areas here in the Philippines?
Be, be, freeze freeze ha dong freeze. Mura di maklaro niya. Unsa man I invoke my rights against. Di naman klaro niya I invoke my cremation. Unsa ipa-cremate ka dito sa punerarya? Klaro klaro ha. I invoke my rights against self-incrimination. Wala wala niya. I invoke my cremation. I invoke my cremation. Eh, klaro, klaro, klaro talaga. Gamay-gamay lang ha. Balik ta gamay.